Good morning mga Thunders! It's a Sunday morning. Oh, tanghali ng biyahe na to. <laughs> Napag-tripa na bumiyahe sa Bagac, Bataan. Kaso, tanghali na. May mga inasikaso pa kasi bago makabiyahe. Sabi ko kasi gigising ako ng five, alis ako ng mga six. Eh, hindi ko nagawa kasi medyo napuyat din ako kagabi kasi nag-edit ako. Nag-edit ako ng biyahe ko sa Pico de Loro. Dahil pag hindi ko yun in-edit na na ganong kabilis, makakalimutan ko na naman. Parang yung biyahe ko sa Hundred Islands, hindi ko naman yun na-edit. Natambak lang dun yung video. So, pag tumagal-tagal ng konti, hindi na na-edit. Natatabunan na ng ibang biyahe. So, pinilit ko na tapusin para mai-post na. Kasi panibagong biyahe nga, matata-, para ito naman yung next na ipopost natin. So, inaabot ako ng, uh, almost two A M. So, hindi na ako nagising ng five. So, tinanghali na, pero maganda naman yung panahon, medyo kulimlim, di naman umuulan. So, tuloy na natin yung biyahe. Biyaheng, biyaheng Mount Samat, then Bagac. Bataanes of Bataan. So, Bagac tayo. Mount Samat then Bagac. Actually, hindi ako sumama dun sa group. Ah, bumiyahe sila ng Marilaque. Pero hindi ako sumama. Kasi na hindi ko alam bakit pagka napuntahan ko na isang lugar na wala na ako na interest na balikan, lalo kung nakamotor. <laughs> Kasi mahirap magmotor eh. Paghirapan ko na naman yung pagbalik. Sa, so mas magandang paghirapan yung bago ng bago ng lugar. Then gagawa ako ng mapa ng aking mga napuntahan na lugar. So, naghahabol tayo ng time dahil yung time is not on our side. Ah, kasi one month to go, senior citizen na tayo. Eh, alam, alam nyo naman, pag senior citizen, medyo mahirap-hirap ng kumilos. So, yung aking pagmumotor, dahil late bloomer ako sa pagmumotor, eh, ano, Eh, limited na lang. So, kaya hinahabol natin yung time. So, naghabol tayo ng mga lugar na ating dapat mapuntahan. Calumpit na tayo guys. Medyo traffic pala dito pag Sunday, araw ng palengke ng Calumpit. Madaming parisan, pero ayokong kumain ng pares. Makolesterol eh. Wow, wow, wow! <laughs> So guys, Minalin, Pampanga. Yung kanilang church. Minalin Church. Yung kapadyak, ang init. Ang tiyaga din ng mga to. Ako nga, nakamotor, naiinitan eh. Sila pa kaya na pumapadyak lang. Yung kapadyak, ang init. Ang tiyaga din ng mga to. Ako nga, nakamotor, naiinitan eh. Sila pa kaya na pumapadyak lang. Welcome, San Fernando, Pampanga. O, kita mo nga naman. Nasa San Fernando, Pampanga na tayo. Home of the Giant Lanterns. San Fernando, Pampanga na tayo mga guys. Pag ganun, ganun lang. From Malolos. Ang dali lang natin tinakbo yung San Fernando. Hindi ko na matandaan yung kinainan ko ng lugaw dati. Kung saan yun. Yung only lugaw na kinainan ko. Dumaan ako kanina, hindi ko natandaan kung saan. Sarap sanang maglugaw doon. Nagdikit si Lolo Thanderz ng sticker doon. So may marka si Lolo Thanderz doon. Kaya lang hindi ko matandaan kung saan. Ganda ng road, ganda ng uh, traffic flow. Walang ka-traffic-traffic. It's a Sunday morning, malapit nang magtanghali. Tinanghali ako ng alis, tinanghali ako ng biyahe, pero mabuti at nakikisama ang panahon, medyo kulimlim. Yes, ito yung simbahan ng San Fernando.
Tumbok natin sa kabayanan. Then, the left turn tayo dito sa may Jollibee. Left turn tayo dito sa may Jollibee. Wow! Give way to pedestrian. So, turn left daw, sabi ni Google Map. Sundin natin ang gusto ni Google Map. Huwag lang maliligaw. Kasi kung minsan <laughs> nanliligaw to. City, San Fernando Downtown, S M City, S M City, San Fernando Downtown. So, sa main road na ulit tayo. Ayan, Guagua ba yun? Guagua Olongapo Road or what? Hindi ko, hindi ko alam. Pero ito yata yung road na yun. Diretso ng Olongapo, Zambales, Bataan. Ang tigas ng ulo ni Kabayan Lukang. Hindi siya nag-helmet sa highway. So, lakas loob niya. Tigas ang ulo niya. Pagsadsad niya, hindi affected yung ulo niya kasi nga matigas ang ulo niya. Ayan ka na naman, Lolo Thanderz. Ano to, Kaybiang? Hindi na to Kaybiang. Para kang sirang plaka. Lamang ang may tapang sa paglalakbay. <laughs> Yun, kaya tapang walang helmet. Sabi ni Ginebra yan, ha? Nabasa ko na ngayon. Naka, nasa poster ni Ginebra. Okay, dito tayo sa mahabang kalsada. Diretso to. five point two kilometers to Governor Linaw National Road. five point two kilometers. So medyo, medyo mahaba-haba to. Ang biyahe dito kasi lagpas na tayo ng ano eh. Lagpas na tayo ng Guagua. So, ang next yata dito is ano na eh. Hindi ko lang alam ha, Herm-, kung Hermosa Bataan o Olongapo. Pero lagpas na tayo ng Guagua.
Eh, kasabay pa din dito na galing ng parada ng Alpha Kappa Rho, yun nasa unahan ko. Naka big bike. Ang bilis niya. Ngayon na pa kami nagpapalitan. Pero <laughs> bilis niya. So hindi ko alam kung nasaan na tayo, pero ang ganda nito si Francis Maglolona. Ayos si Francis Maglolona. Ang bihira. Parang nadaanan ako na yung lugar na to. May mga meron kaming lugar na dinadaanan na gano'n eh. Francis Maglolona yung pangalan. Don't know, pero kasi pag dumadaan kami pabalik is gabi na. So, hindi ko sure kung nadaanan ko na to.
May nadaanan akong mga ano, uh, may nadaanan akong landmark ng uh, Death March, kilometer sixty-eight. And medyo maganda-ganda yung mga ano, mga statue, mga estatwa na nakalagay doon sa sa gawi doon. So huminto ako para picture, para mag-video, uh, souvenir.
Hello guys! Huminto muna tayo sa kilometer sixty-eight ng Death March. So we are forty-two minutes away, thirty-six kilometers pa. And maayo ng panahon kasi medyo kulimlim. Hindi mahirap magbiyahe although eleven A M na. Tinanghali ako ng biyahe. eleven A M na. Pero hindi siya mainit. Wow, mga bundok na naman. Mount Samat National Shrine. Ito na pupuntahan natin. Hello guys! Tapos na ang lunch break. Time check twelve thirty-eight. Buti na lang, kulimlim dito. Hindi ganun mainit, pero <laughs> mainit pa rin ang feeling ko. Ha? Init, kainitan ng biyahe. Natanaw ko na yung cross doon sa tuktok ng bundok, ha?
Pati dito. Parang nasa bitukang manok. Sus, bituka oh. Parang bituka. Ito na ang pinakabituka. This is it, Pansit. Uh. Puta. Puta. May galit ka sa akin, paring Niles. Pambihira. <laughs> Pinapunta mo ako dito sa maraming S S. Napakarami palang S S dito. <laughs> Joke lang. Sabi kasi ni paring Niles, punta ka ng Mount Samat. Meron ding sigsag doon. Nag-advise naman siya na may sigsag. Pero hindi ko na-expect na bituka. Sing talim ng bitukang manok. Yung mga type C dito, nako. Hindi ka pwedeng basta-basta dito na mabilis. Ano lang, ah, hinay-hinay lang, parang ganun. Hinay-hinay lang kasi nakasiko. Talagang siko-siko eh. Ito, medyo diretso na. Pero dun sa ano, puta, puro siko talaga. Kasi siko. Siko. Pasiko, siko. Mapapakanta ka na lang. Alright? Nakaabot, nakarating. Takot na nga ako sa aking ano eh. Yung aking panfelt. Gusto ko na magpapalit. Para matibay-tibay na. Hindi ka na nag-iisip na baka maputulan. Wow, ang tindi nito. Isa sa pinakamatindi ito. Saya, daig pa yung Marilaque nito. Dinaig pa si Marilaque, pambirang patis. Kakaiba yung mga sigo. Alright, parada muna tayo. Thank you. Ew.
Ayan po, ito po ang inyong tour flow na susundin, eight hundred meters walking tour. Kalsada po paakyat, hagdanan po pababa. Meron pong seven station, ten minutes walk every station. First station, briefing area. Nandito po kayo para sa inyong orientation. Madadaanan niyo po ang grandstand kung saan po dinaraos ang commemoration ng Araw ng Kagitingan tuwing April nine ng taon. Pagdating nyo naman po sa Battle of the Pockets, pwedeng maupo o magpahinga habang natatanaw ang panoramic view ng Bataan. Pagdating nyo naman po sa cross area, matatanaw nyo po ang Manila Bay at ang West Philippine Sea. So, konting trivia po about sa cross. Batid niyo po ba na ang cross sa Dambana ng Kagitingan ay halos kasing taas na ng Statue of Liberty? Pangalawa po ito sa pinakamataas na cross sa buong mundo. May taas na ninety-two meters. Bakit po? Dahil ninety-two days ang battle na naganap dito sa Bataan against the Japanese. At naka-align po ito sa monumento ni Doctor Jose Rizal sa Luneta Park facing Mount Samat. And the only place in the Philippines you can see clearly the rising and setting of the sun. Wala po tayong access sa loob ng cross. Ang elevator naka-close na sa public dahil po ang structure ng cross is fifty-eight years old na. Malalapitan, mahahawakan, hindi lamang po mapapasok. Viewing lamang po kayo sa base ng cross. Then, hagdanan po kayo pababa hanggang sa last station. Ang museum po naka-temporary close, nire-redesign. Pero sa inyo po ang paglalakad, makikita niyo po ang mga authentic na kanyon. Pagdating po sa view deck, dun po naka-display ang pinakamalaki, tinatawag po itong one five five howitzer. So kung hindi po kayang maglakad ng eight hundred meters, nakapasok po ang inyong sasakyan, pwede niyo pong i-drive hanggang sa view deck. Pwede po kayong mag-park, mag-picture po doon, hindi lamang makakaakyat sa hagdanan pagkat ito po ay exit lamang. Ang entrance po kasi, right side na kalsada. So eight hundred meters, tumatagal po ito ng one hour and ten minutes walk. Yan po. So kung hindi na po kaya, pwede naman pong bumalik. Kung hanggang saan lang po ang kayang lakarin.
Buti na lang hindi ako nagpalipad ng drone. Bawal pala yung drone dito sa loob ng Mount Samat dahil military facility daw to. So, tapos na. Hindi ko na aakyatin. Hanggang view deck lang ako dito sa ibaba. Then, uh, alis na ako going to Bagac. So, uh, see you mga ka-Thunder sa Bagac. Doon natin ang next destination. Uh, punta natin ang Bagac Beach Bay Resort.
Kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan ikot ng mundo ay hindi laging bigatit kasawian. Ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Wow, another winding road after ng uh, Mount Samat. Tindi doon. Ngayon ko lang nalaman, Pops Niles, may galit ka pala sa akin. Doon mo ako pinapunta sa Mount Samat. Eh, hindi naman pala yung ordinaryong kurbada. Talo pa si Marilaque. Pag kinumbine mo si Marilaque, si Nasugbu, si mga si Kaybiang. <laughs> Talo yun! Sa disikasiguran, eh literal na bituka doon eh. Talaga naman, hindi vitamin C, vitamin B ng manok. Matindi. Tapos ito naman papuntang Bagac. Eh konti rin, oops, sala. Matindi rin dito. Oops, sala. Kaya lang dito, doble ingat kasi ang daming bus. Napakaraming bus. At truck. Na pwede mo makasabay. Kaya dito is doble ingat lang.
Ito po mga mga bagong magiging subscriber ni Lolo Thanderz.
Ay, po. Opo, i-subscribe po namin yung ano channel.
Sige po, mamaya po. Pagdalo, kukuha ko ng sticker. Papalipad lang ang drone.
Ah, po. Alright. Then, okay lang magkanta.